Tinest natin magbike sa ulan. Ito yung bagyong Crising at uh, sobrang maulan. Pero matagal na ako di nakakapag-bike, so gusto ko magbike. Kaya nilabanan natin ang ulan. Yan, so ito ay bike serye to na Biking in the Rain. Sa ating pagbabike sa ulan, nadaanan natin yung Domus Restaurant and Unwind Place at uh, meron dong farm, animal farm, at nainganyo ako na daanan. And so huminto ako para nga dumaan sana sa farm.
Morning! May bayad? May bayad sa farm? Ah. Ah. Up. Pupunta ako doon tapos doon na ako mag-inquire.
Ah, mag-inquire kayo dito sa loob, sir. Pwede naman dyan sa loob.
Ah, dito sa Domus. Ah, okay, okay. Sige. Thank you. Sa Domus. Ito yung loob ng Domus. Maganda yung lugar. Maganda pagkaka-interior. Mukhang uh, very accommodating sila dito. Pinapanood yung laban ni Pacquiao dito. Ayan. Ewan natin kung ano mangyari. Baka mapapanood na rin ako dito. <laughs> Tingnan natin.
Laban ni Manny Pacquiao ngayon eh. May promo sila na food bundles. Kasama yung panood ng laban ni Manny. Ayan, mukhang mapapatsibog tayo dito. Ayos, salamat. Bigay mo ulit sa akin yung ano doon sa doon sa mga promo nyo kay Manny. Okay, okay, thank you.
Talo. Ay, hindi talo, tabla pala. <laughs> Okay naman yung experience dun sa Domus. Uh, na-order ko ay banana shake tsaka grilled salmon bowl. Yun yung naka-promo nila dun sa uh, ano to, watch party kay Manny. Tapos nag-dessert ako ng tiramisu. Yan, so uh, hindi siya pricey, okay naman yung price niya. Hindi siya yung talagang sobrang mahal. Palagay ko with the ambience, eh worth it din yun, yung presyuhan niya. Yan, so yung tiramisu parang two fifty yata yun, yung salmon, grilled salmon, o grilled salmon bowl ay three fifty. Tapos one hundred sixty yata yung banana shake, kung naalala ko na tama.